Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan! So matirik na matirik po ang init ngayon. At mamayang gabi naman is ulan po sa Japan. So ayan po yung weather update. O, diba? Parang nagbabalita si Kindness. So ngayon guys, um, may surprise ako sa anak ko. Uh, kakagraduate niya lang po. Yan, sa Pilipinas, sa Philippine Nikkijinka International School. So, hindi po kami nakauwi guys, uh, sa kadahilanan, pwede naman po, kung, kung pwede talaga, pwede talaga, ayan. So, may paraan naman po talaga. Ang problema nga lang po is yung araw namin kasi, kumbaga, napaka-importante po talaga ng uh, graduation niya. Pero, uh, nagkataon kasi na ilipat po yung date ng kanyang graduation and then, hindi akma sa bakasyon namin sa trabaho. And then, pwede din naman kaming mag-leave, yan po. Pero may mga, uh, mga importante po na hindi po namin pwede na ma-miss po dito sa Japan dahil hindi na, dahil wala na pong mauulit pa next year. Ayan, so kumbaga guys, nagsabay-sabay po yung pinaka-importante. Ayan. So, ang ginawa namin, yung anak ko talaga nag-decide na siya na hindi na muna kami mag-attend na kanyang graduation. Ayan. Dahil uh, mag, mag uh, update ko lang po sa inyo guys kung bakit. Ayan, sa mga susunod na mga vlog ko, kung bakit po. Ayan. So, sa ngayon, hindi ko po muna ma-share sa inyo. Ayan po. So, this time, ang ginawa naman namin is uh, kumain kami sa labas guys. So, ayan, pakita ko lang po muna sa inyo saglit ang video. Uh, kunting ano lang po guys, kaganapan sa araw mismo na kanyang graduation after ng work ni Kindness. Uh, diretso kami guys, ayan, sa nag-dinner lang kami sa labas. Alright, so please po pakitignan lang po natin ang aming mga kunting kaganapan lang po. Guys, nandito na kami. Ayan po yung kainan natin guys. Yeah. Diyan tayo kakain ngayon. At papasok tayo. Let's go. You know?
Ayan guys, uh, pagkapasok po natin dito, kailangan po natin maghubad ng sapatos kaya may mga locker po siya. Ayan, so habang naghihintay po tayo sa ating uh, table po, ayan. So dito po ako banda guys, at uh, syempre kinuhanan ko po siya kasi ang cute-cute po ng mga isda. Alright.
Ayan po, at nakapasok na po kami. Uh, diretso agad si Kindness dahil nga po uh, dito is dalawang oras lang po ang dapat. And then magiging one and a half hours lang po kami dyan kasi nga late na po kami dumating. Yan. So actually ilan na lang po kami ang customer at siguradong kami yung mahuhuli. Ayan. So ayan po guys, ang kanilang mga uh, binibenta po. Yan. So actually lahat po yan guys pwede natin kunin. Yan, dahil bayad na po yan lahat. Alin ano man po yung mga order natin. Meron po hindi naka-display dyan. Pwede po tayo na mag-order. Bayad na rin po yun lahat. Yan. So may mga pansit sila, iba-iba pong klase, parang may mga uh, parang mga lumpia Shanghai. So hindi po dyan naka-display guys, yung parang mga sashimi or yung parang mga kinilaw sa atin. So hindi po dyan naka-display lahat kasi kailangan po yun na fresh, uh, sila pa mismo ang gagawa, i-order natin. So ano lang po yung meron dyan, yun po ang pwede natin na kunin. Tapos yung iba, pwede natin na ipa uh, deliver po mismo sa kanilang mga uh, counter po guys. Pwede po tayong mag-request. Ayan. So tapos ayun ta- tayo guys, halos kompleto na po yung nakuha namin. So actually guys, hindi namin talaga kaya lahat na nakuha ang kanilang mga uh, naka-display doon ng mga pagkain dahil nga ang dami-dami po talaga. Tapos ah, hindi sulit po talaga ang bayad mo dyan guys. Kasi lahat po dyan meron, libre na po yung mga ice cream, lahat-lahat po mga dessert.
So, ayan guys, uh, yun, isa, yun, isa yun sa mga pinakita ko po sa inyo. So, o, diba, galing pa sa overtime si Kindness, nagmamadali, ayan po, kasi hanggang ten P M lang po ang mga restaurant dito. So, kami yung ano guys, kami yung huling uh, customer. <laughs> Ayan po. So, isang oras, busog na po talaga kami. So, na, napaka ano doon na uh, restaurant kasi lahat po pwede. Meron mga sashimi, ayan, iba-iba po, may ice cream. So, hindi nga na po namin natikman lahat dahil sobrang busog na po talaga. Okay, so akala ng anak ko is yun lang po yung uh, isa-surprise ko sa kanya. So, hindi niya po alam na may mga plano ko si Kindness, guys. Ayan. So, kahit hindi kami nakauwi, yan. Uh, lahat naman na ginagawa ko namin mag-asawa para sa aming anak. Yan. At alam niya din po. So, ano man yung meron sa amin, sa kanya naman po yun lahat. Kaya, uh, napaka special po sa akin ang aking anak. Kaya, syempre ngayon, araw ng Sabado, sabi ko nga babawi ako, di ba? So, uh, may mga may mga surprise si Kindness guys. At please po, samahan niyo po ako ngayon. Pupunta tayo ngayon guys sa aking sister Miho. Ayan. So, nagpagawa ako ng cake. Ayan. So, hindi naman kalakihan. Simple lang na cake. Uh, hindi niya po talaga alam na yun yung mga isa sa mga plano ko. At maya-maya may pupuntahan pa ako guys. Ayan. So, please po, samahan niyo po ako ngayon guys sa aking uh, pag-vlog po sa araw na ito. Kung ano na po yung mga preparation ko po. Para kahit papano ma-surprise pa rin ang aking unika iha. Alright?
Ayan na guys, dito na kami sa aking sister Miho, bahay ni bro. Ayan po. Alright, so kunin natin yung cake. Dito na tayo guys. At syempre, hi, good morning. Ayan yung ano, aso nila. Ayan, habang buhay ito nandito. Okay, mag-doorbell tayo. Ting tang! Dalawa na pala yung aso nila dito. Ayan guys, oh. Wow! Dalawa na pala yung aso. Cute naman. <laughs> Diba? So, doon guys, may pulis banda kasi may nangyari po, may nahulog po na sasakyan. Sa basakan ba guys? Nahulog yun sa basakan. Ayan. Hi! Ayan na aking sister, ang magaling na baker. Hindi ka nag-bike ngayon, baker ka ngayon.
Hindi te.
<laughs> Guys, ito na po yung cake ng aking sister. Sa kanya talaga ako nagpagawa guys kasi ano to eh, alam mo yung, alam mo yung may ano, gumagawa guys talagang may love.
Wala akong tulog. <laughs>
Yeah! <laughs> Thank you. Dalawa na pala yung aso mo?
Salamat. Oo.
Dati isa to, di ba? Ngayon dalawa na.
Mm, galing kay Roy Roy.
May nakahanap ng kambal. Ayan na guys, at nakuha ko na po yung cake. Ayan, alright. So mamaya ko na po ipakita sa inyo guys. Lahat-lahat po. So, uh, ako yung kumuha talaga nito. Dapat i-deliver to ni, ni Miho. Pero hindi ko siya pinadeliver kasi malaman ng anak ko eh. Tago ko to ngayon kasi yung anak ko, tatrabaho pa siya hatid namin. So, tago ko muna to sa ref. Hindi, alam ko hindi na yung magbubukas ng ref eh. <laughs> Kasi pal paalis na. Okay? Ayan po guys. So, may nahulog. Diretso ka.
Dili, balik.
Yan. May nahulog po na sasakyan. Yan po. Tignan natin. So, ayan guys. May naka, ano na po na truck. Ayan, mismo sa gilid po siya nahulog yung ating, yung ating, yung sasakyan po. Ayan, doon sa may, yan, kita na yung basakan guys. Diyan, diyan po talaga nahulog yung sasakyan. Kahiliran niya. Hindi ko siya na-vlog kanina eh. Na, na ano, hindi ko siya nakuhanan. Nawala sa isip ko. <laughs> Na ano ako sa ano eh, sa sasakyan, naawa ako. Ayun. Yung ganda naman ng tanim niya. Oh. Ayan guys, uh, pabalik na po tayo ng bahay. And then, uh, hatid namin yung anak ko, di ba? Para makakilos ako guys sa mga plano ko sa kanya sa loob ng bahay mamaya. Ayan, simple lang naman po yung parang gusto ko lang na ma-surprise siya. Tapos, after na ihatid namin siya, may pupuntahan tayo guys. Alright? Na nag-i-inquire muna ako kung makukuha ko siya ngayon o hindi. Okay?
Ayan guys, at syempre alis na naman kami dahil hatid namin ang aking unika iha sa kanyang work. Ayan. Say hi muna.
Mm, hi!
Hi! O, diba? Ayan. So, congrats pala sa inyong graduation.
Yes, finally graduated senior high school.
<laughs>
We are done.
Okay.
<laughs>
So, ano yun? Naku, nag-a-alarm ng sasakyan. Alright guys, so hatid muna natin sa work yung aking unika iha guys. Yan na guys, dito na po tayo sa Colorful Town. Ayan, kung saan nagtatrabaho ang aking unika iha. Ayan po. Okay, so hindi siya nagbabas ngayon. Ayan, so dapat kung nagbas siya guys, mas, ano, mas maaga yung alis niya sa bahay. Ngayon, hinatid namin siya. Hanggang dito ka lang?
Yeah,
Okay. Gambatin eh. Kiss kitin eh.
thanks.
Yan na, yan na.
You know? Bye.
Bye, ingat.
Mm,
Sila sa'yo. Bye.
bye.
Take care. <laughs> Alright guys, at pagpatuloy na natin ang ating mga balak. <laughs> Ayan guys, uh, tapos na po tayo na nahatid ko po yung anak ko guys. So syempre, hindi niya na po nakita yung cake. Ayan, so abangan nyo lang po yun guys, yung cake niya. Kasi hindi, hindi ko muna inano kanina binuksan kasi nga makikita niya. Tapos, uh, ngayon punta tayo sa Aeon Mall at may titignan ako da, guys doon na pwede kong idagdag sa kanyang surprise mamaya. Ayan guys, andito na po tayo ngayon sa Aeon Mall. Ayan. So, titingin, ti-, may titignan ako dito guys kung available rin po ngayon. Makukuha ba natin yung items? Ayan, so depende po. Okay, so mamaya sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung isa sa mga surprise na ibibigay natin sa aking Onika Iha. Alright, so yan po is magagamit niya rin po kasi sa kanyang uh, uh, online class rin po sa kanyang college. Okay, so waiting tayo guys dahil medyo marami ngayon dahil Sabado po. Marami pong nakapark. Ayan. Kahit po sa itaas tayo magpark guys, ang dami po ngayon. Hintay tayo na may lalabas po dito. Yan guys, pasok na po tayo guys. Let's go!
Ayan guys, uh, nasa loob po ako ng Aeon Mall. So actually po, bago po ako nagpunta dyan sa flower shop na yan, so may dinaanan po akong isang store dyan. Ayan, so mamaya-maya is i-share ko po sa inyo. Ayan, kung ano po yung uh, mga dinaanan ko po at kung bakit. Ayan, so diretso po ako ngayon dyan guys sa flower shop. At pumili po ako ng mga bulaklak. Ayan, so nagpagawa po ako ng parang bouquet niya. So hindi naman masyadong kalakihan, tama-tama lang po. Ayan, so gusto ko kasi may flower siya. Ayan, di ba? Para naman, uh, gusto kasi is syempre guys, special po sa akin ang aking unika iha. Ayan po. So napakaganda po talaga magbigay po tayo ng bulaklak, lalo na po sa uh, katulad po ng anak ko na nag-graduate. Ayan. At uh, syempre sa lahat po mga nag-graduate ngayon, uh, congratulations po. Lalo na sa mga uh, parents po talaga. Ayan. Okay, so malapit na po tayong matapos dyan guys.
Ayan guys, tapos na kami sa loob ng Aeon Mall. Ayan, so hindi ko na siya video guys kasi medyo palpak yung surprise ni Kindness ngayon dahil yung ibibigay ko po sa kanya, hindi po available ngayon sa store na iyon. Ayan, so uh, naghanap naman ako ng ibang paraan. Kaya pupunta tayo guys sa ibang store din kung meron din silang available nun. Ayan po, so try po natin. Ayan, so medyo ano si Kindness. So bumili ako ng konting ano guys, yung parang bouquet niya. Ayan po. So, ayan, oh, medyo ano, na, napaisip si Kindness eh, kung saan ako pupunta kasi wala na akong time. Siguro sa ibang ano, ibang lugar meron available. Pero dito, medyo ah, naubusan sila ng stock. So, then may kinontak ako, hanggang ngayon hindi pa nagre-reply sa akin. Ayan, so isa rin yung, yung friend ko na yun is ano siya, nagkatrabaho rin siya sa mga, uh, mga cellphone. Ayan, so kinontak ko siya, pero hindi pa siya nagre-reply. And then ngayon naman, pupunta kami sa ibang store din. So try natin guys kung makahanap po tayo. Ayan, so meron namang binibenta, pero halos mga ano lang guys, kailangan na parang i-order mo siya. Yan. So madalas kasi sa Japan guys, ganyan yung ano nila. Kapag uh, nauubusan na sila ng items, ayan, maghintay tayo ng ilang days. So, hindi ko, gusto ko kasi ngayon sana ibigay. So, naghanap ako ng ibang store. Alright? So, tignan natin mamaya guys. Ayan guys, uh, tingin-tingin tayo dito guys kung meron bang available ngayon dito banda. Ah, sana nga meron. Okay.
Ayan guys, um, naglibot kami. Wala, wala talaga kaming uh, nakuha ngayon. Yung gustong-gusto ko talagang iregalo sa anak ko. So talagang mabenta siya dahil nga po kailangan pa daw na uh, i-order. Ayan. So naisip ko, uh, wala akong choice kasi wala nang oras. And then magluluto pa ako ng konti sa bahay. Uh, siguro guys, abangan nyo lang po kapag makapag ano ako ulit. Uh, makuha ko siya ba. Medyo nalungkot si Kindness kasi alam ko sana matutuwa yung anak ko. Yan po. So ano lang yung kaya ko ngayon na ibigay sa kanya, yun na lang po muna. And then siguro susunod guys, kapag meron na pong mga stock, uh, i-update ko po sa inyo kung ano po yung uh, gusto ko talaga na ibigay sa anak ko. At alam kong gustong gusto ng anak ko. So buti na lang hindi ko nabanggit ngayon sa vlog na to dahil mapapanood niya. Para at least kahit paano, ano, pag ma, may makita na ako, may available na po, uh, mas ma-surprise pa siya. Alright? So yun po guys. At uh, this time is, ah, diba? Hindi pa ako makauwi sa bahay guys. May dadaanan kami dito. Isang recycle shop guys. Ayan. So pasok tayo sa loob. May titignan po kami. May bibilhin ako na gamit na ano, baka makamura tayo dito. Okay? Yan po.
Ayan na guys, at nakapasok na naman po tayo sa isang recycle shop po dito sa Japan. Ayan, so pabahagi ko po naman po sa inyo ngayon ang kanilang mga tinitinda po dito mismo sa loob. Yan, so dito po sa Japan guys, kapag uh, pumunta po kayo sa iba't ibang lugar, meron po kayong makikitang mga tindahan po ng recycle shop. Ayan, so hindi po nawawala sa mga negosyo po nila yan dito sa Japan. Yan, so hindi lang po sa Pilipinas. So agad-agad is napansin po namin ito. Ayan, so ito po yung napili namin. At natingnan niyo po guys, wala pang gas-gas. Yan, so yung iba kasi, uh, galing pa po yan mismo sa ibang store and then bibenta nila mismo sa recycle shop. Ayan. So napansin niyo po guys, napakaganda pa po, malinis. Yan. So isa yan po sa napili namin dahil halos kalahati na po ng presyo niyan guys ang nawawala. Yan, discounted na tayo doon. At syempre, at bago tayo aalis dyan doon guys, kahit nakapili na po ako, uh, ilibot ko muna kayo saglit. Yan po, kung ano pa yung mga iba pang mga paninda nila dito. So may mga binibenta silang para sa computer, desktop, mga monitor po ng T V, mga flat screen, may mga refrigerator, mga washing machine. Ayan, so parang kompleto po halos dito na recycle shop. Katulad po niyan guys, kung napansin niyo po, mga bago pa po ang mga uh, kawali. Ayan, so yung iba naman, napansin niyo po guys, may mga box pa. Yung iba niyan guys, mga brand new pa. Kasi yung mga Japanese, minsan, bibili sila, isang beses lang ginagamit niyan. Tapos kinikip talaga nila yung mga box niyan guys.
Yan po. Kasi alam nila kapag bihira nilang magamit, pwede nilang kasing ibenta lang. Yan. So, ang dami-dami po. At dito naman tayo guys sa mga may hilig po sa mga uh, guitar, electric guitar. Ayan po. So, dito po pwede po tayong makabili ng medyo mura pa. Ayan. So, napansin niyo po guys, napakakinis pa ng mga naka-display dito nila mga guitar. Kasi madalas kasi ang mga Hapon, nagko-collection sila. Yung iba naman, taon-taon nagpapalit sila ng mga gamit nila dahil nga po sa Japan, halos taon-taon din po nagpapalit ng mga model. Yan. So, dito naman tayo guys sa mga accessories. Ayan. So, kung napansin niyo po guys, may mga naka-plastic pa. Hindi pa po talaga yan nagagamit. Halos yung iba talaga mismo is na galing pa po yan sa mga store. Yan. So, dito talaga halos bumabagsak sa mga recycle shop dahil kaya po kasing ibabaan yung mga presyo. Ayan. So, napansin niyo po guys, ang dami-daming bag, o diba? Ay, naku, nakakagulo. Pati si Kindness. Sa bag kasi guys, dito sa Japan, mga gamit, makakabili po tayo dito guys sa mga branded. Yung iba po talaga, uh, hindi pa po gamit na gamit. So, minsan, isa o dalawang beses. Minsan naman, may mga tag pa. Ibig sabihin nun guys, kapag may mga tag pa, binili lang po yan ng mga Hapon, pero hindi nagamit pa. And then, yung iba naman, uh, naglilipat ng mga bahay, ayan. So, maraming mga collection. So, need din nila na uh, ibenta na lang sa recycle shop kapag hindi na nila nagagamit. Ayan. So, katulad po nito guys. So, lahat po nito guys, napaka maraming ano po, napaka uh, dami po na display nila. Hindi lang po sa mga uh, mga adult, yan po, may para din po sa mga bata. So, parang halos din na hinahanap natin sa uh, mga kagamitan natin guys, para makikita din po natin dito sa isang recycle shop na ito. Ayan, so mga stuffed toys, ayan po. So alam niyo po ba guys, ang mga stuffed toys sa mga brand new, napakamahal po. Pero dito sa mga recycle shop, makakabili po tayo ng mura.
Alright guys, ah, tapos na po tayo. O, diba? Nasa likod na guys. Oh, ito yung sinasabi ko guys sa mga recycle shop. Ah, daghan, ah, ano pa yung uh, Bisaya jud ko. <laughs> Kanang daghan pa guys, marami pa marami pang mga display na yung iba mismo sa maker pa, tapos hindi na benta, napupunta yan sa mga recycle shop. Ayan. So, uh, ulitin ko lang po, ang recycle shop po dito sa Japan, uh, hindi po lahat uh, second hand, may mga brand new po siya. Katulad po nito guys, hindi pa siya gamit.
Yan. So, binili ni Kindness kasi halos kalahati na po yung presyo na ano guys, na, na discount natin ito. Ayan po. Kaysa bibili tayo sa ng brand new. Ayan. Okay, at least kompleto na tayo guys. May lagayan na po yung aking mixer ba guys, kasi na, nandun, nandun pa yun sa ano ko, sa mga nakapagsubaybay po kasi ng aking uh, mga na-vlog po tungkol po sa aking bagong mixer. So nandun pa siya sa center table ko po sa sala. So hindi ko pa siya na, uh, na nabilhan ng uh, yung lagayan niya dahil naghahanap pa po kami. So ngayon nakahanap na talaga at ilagay namin. And then Uh, yun po, yung isa sa mga isa sa mga surprise po ng anak ko, uh, hindi ko muna siya ngayon maibigay. Ayan, so i-update ko po sa inyo guys kapag uh, nakita ko na may available na po. Alright, so ako muna yung magpapaalam sa inyong lahat guys. At busy pa si Kindness dahil magluto ko ng konti guys para mamayang uh, uh, hapunan namin. Ayan, so kahit pa paano, uh, may ano pa rin ako, konting handa sa table para sa aking unika iha. Ayan po. So, ako muna ay magpaalam sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At higit sa lahat, abangan niyo po yung aking susunod na upload videos kung paano po ma-surprise yung aking anak sa aking konting preparation lang po. Alright? Bye guys! <laughs>